Naghain ng resolusyon ng ilang senador para imbestigahan ang umano'y kaso ng human trafficking laban sa religious group na Kingdom of Jesus Christ na ang leader ay si Pastor Apollo Quiboloy. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Dalawang testigo na umano'y dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ang iprinesenta ni Senadora Risa Hontiveros sa isang press conference. Ang mga ito ay may mabigat na alegasyon laban sa KOJC na pinamumunuan ng kanilang leader na si Pastor Apollo Quiboloy. Kinwento nila ang umano'y kanilang dinanas na pananakit.
Nung bago pa ako, nasampal ako noong December 1999. Unang sampal ko yun. Yung ministro kasi, yung remittance ko doon dati, 500, 400, 300. Pinakamalit ko 300, 500. Kasi hindi ko naman alam talaga yung ano. Hindi kasi ako lumaki sa ganyan.
Paratang naman ng isa pang testigo, may tinatawag na pastoral group si Pastor Quiboloy, kung saan kabilang dito ang tinatawag na Inner Circle at Innermost Circle. Naging parte raw siya ng Inner Circle.
Kaya po kami pinapapanggap na bilang estudyante at mga pipi at bingi para kami po ay makakuha ng mga simpatiya sa mga tao at malaki po ang aming remittance. Hanggang kalaunan po ay pinapatinda po kami ng mga puto at kutsinta dyan sa Manila. Kapag kami po ay hindi po makakota at hindi po mabenta ang aming mga paninda, kami po ay may mga punishment. Isa po sa punishment namin ay pinapalo po kami, pinapafasting, pinapahiya po sa harapan ng mga workers. At kami po ay dinidisfellowship. At ako po ay nakaranas mismo ng pamamalo galing kay Quiboloy.
Nilinaw naman ni Hontiveros na wala siyang gustong imbestigahan sa usaping relihiyon ng Kingdom of Jesus Christ. Handa rin daw silang ipasabpina si Quiboloy kung kinakailangan.
Kung si Senyor Agila naaresto dahil sa tindi ng mga testimonya at ebidensya ng child abuse at human suffering, human trafficking, naniniwala akong hindi malayong mangyari rin yan kay Quiboloy. Ngayong Kapaskuhan pa na ipagdiriwang natin ang kapanganakan ng sanggol na si Jesus, eh bumulaga sa ating kaalaman itong ginagawa sa ilalim ng pangalang ding iyon.
Posible magsagawa na ng pagdinig ang Senado ngayong taon kung kakayanin pa ng preparasyon. Hinimok naman ng Senadora ang Department of Justice na maglabas ng Immigration Lookout Bulletin Order para mapigilan si Quiboloy sakaling lumabas ng bansa. Bumwelta naman ang kampo ni Quiboloy sa ginawang hakbang ni Hontiveros.
Ang ginagawa po ni Senator Risa Hontiveros Ay isang panlilinlang sapagkat ang sinasabi po niya, gusto niyang imbestigahan itong mga alegasyon ng human trafficking, may mga testigo daw siya laban kay Pastor Quiboloy at sa grupo nito na ang Kingdom of Jesus Christ. Ngunit ito pong bagay na ito ay hindi po dapat sa Senado iniimbestigahan.
Giit pa ni Topacio, hindi na bago ang mga testigong lumabas. Hamon naman ni Topacio sa senadora.
Siya ay aking hinahamon. Kung tingin mo matibay ang iyong mga testigo, makatotohanan ang sinasabi nila, bakit hindi mo dalhin sa hukuman kung saan patas ang laban, may due process? Bakit gusto mo sa Senado ang paglilitis? Sapagkat sa Senado, lamang na lamang ka, agrabyado kami.
Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.